Kumusta? Pag-usapan natin ngayon, base dito sa mga material na binigay mo, itong isang mahalagang issue eh, yung pagharap sa pag-iisa, pati na rin yung mga hidwan, alam mo yun, sa loob ng ministry o kaya organisasyon.
Oo.
Naranasan mo na ba yung parang pakiramdam na kumpleto ka naman, nandyan yung passion, yung resources, pero parang ang dilim ng nilalakaran mo kasi hindi connect yung mga relasyon?
Ah, oo. Parang piloto ka nga, no? Nasa runway ka na, sana maulap, tapos biglang, prit, nawala yung ilaw. Delikado.
Yun nga eh. So ang misyon natin ngayon, kumbaga, ay intindihin bakit ba ito nangyayari? At paano yung mga sinasadyang relasyon, yung intentional relationships, paano sila magiging parang, yun nga, runway para sa biyaya ng Diyos at mas malaking impact.
Sige, sige. Magandang tanong yan.
Okay, so himayin natin to ha, kasi may malalim na issue dito eh. Nilikha tayo para sa connection, di ba? Sabi nga sa Genesis, hindi mabuti na mag-isa ang tao.
Tama.
Tapos, kahit yung image ng Diyos, yung Trinity, sobrang relational niyan. May concept pa nga, yung perichoresis.
Ah, yung parang perfect dance, no? Na Ama, Anak, Espiritu, isa lang ang galaw, nasa isa't isa. Ganda nun.
Exactly, yun yung model. Pero, ba't kaya, kahit sa faith community natin, ang daming nakakaramdam ng isolation?
Yun ang malaking tanong.
Hindi lang to organizational problem eh. Parang spiritual distortion to sa design natin.
Dito na papasok yung concept ng hinabing tali, yung woven cord sa Ecclesiastes. Yung lakas galing sa pagkakaisa natin sa Diyos, sa sarili, at sa iba.
At ang interesting dito, kailangan nating tingnan yung mga ugat, no? Bakit ba nagkakawatak-watak? Una, may mga internal factors.
Okay?
Ano-ano yung mga yon?
Yung pride, pagmamataas, yung feeling na, kaya ko tong mag-isa. Medyo may pagka-choral rebellion yun, alam mo yun.
Oo, yung humamon kay Moses. Self-sufficiency.
Ganun nga, pangalawa, yung takot. Pati competition. Parang yung nangyari kina Paul at Barnabas, di ba? Nagkaroon ng tension. Kasama na rin dito yung scarcity mindset eh.
Yung akala mo mauubusan kapag nag-share ka.
Oo, yun, mismo. Tapos pangatlo, yung hindi tugma yung vision. Parang dalawang bangka, magkatali nga pero magkaiba naman ng direksyon.
Nako, mahirap yun.
At pang-apat, yung insecurity. Sa identity, nagko-compare ng ministry sa iba, takot na, baka malamangan ako, ganyan.
May mga external forces din daw.
Meron din, nandyan yung, alam mo na, denominationalism. Minsan, mas loyal pa tayo sa grupo o tradisyon kesa sa mismong misyon ni Kristo eh. Nagiging tribo-tribo.
Ah, okay.
Nagiging exclusive.
Oo. Tapos, cultural competition. Pag-aagawan sa funding, sa attention, at hindi natin pwedeng kalimutan yung epekto rin minsan ng history natin, yung colonialism. Nagkakaroon ng dependency, power imbalance sa partnerships.
Mabigat yan.
At ang point dito, hindi lang to logistical headaches. Pinipigilan talaga nito yung spiritual growth natin. Pinapahina yung collective witness natin. Yung dasal ni Jesus sa John 17 na maging isa tayo, nasasagasaan.
Wow. Okay, pero dito papasok yung, para sa akin, pinaka-interesanteng concept galing sa materials mo, yung relational runway.
Ayon.
Parang sinasabi dito, hindi dapat afterthought lang ang relationships. Hindi lang siya nice to have. Ito mismo yung parang infrastructure, yung daanan para lumipad yung mission at dumaloy yung provision.
Exactly. Yun yung core idea.
Isipin mo si Jesus sa Luke 8, may inner circle siya, yung 12. Pero may wider network din siya, di ba? Sina Mary Magdalene, Joanna, Susanna.
Yung mga sumusuporta. Oo.
Oo. At nagpo-provide sila hindi dahil required, kundi dahil sa gratitude at dahil iisa kayo ng purpose. So yung provision, parang dumadaloy talaga sa relationships na may shared vision at pasasalamat.
At kung i-connect natin yan sa practical steps, no? Nagbigay din ng mga hakbang yung sources mo. Paano aayusin tong mga runway na to?
Sige, ano daw mga pwedeng gawin?
Una, kailangan daw i-assess. Suriin mo muna kung nasaan yung sira. Dapat. Parang si Nehemia, inikot muna yung pader bago nag-rebuild.
May partnership health check-up pa nga daw na tool.
Oo, parang diagnostic. Tingnan mo yung vision, communication, tiwala, ganyan. Pangalawa, cultivate the relationships intentionally. Maging vulnerable.
James 5:16, magkumpisal sa isa't isa.
Yun. Tapos, build shared vision, parang sa Acts 2. Accountability, Proverbs 27:17, iron sharpens iron. May mga tools pa nga like relational map, name storming, three circles, inner, middle, outer, para alam mo kung sino yung mga key relationships mo at paano sila alagaan.
Wow, ang practical!
At pangatlo, healing divisions. Yung repentance at reconciliation, Matthew 5, di ba? Makipag-ayos ka muna bago ka mag-alay. Harapin yung ugat ng problema like insecurity or scarcity, gamit yung confidence na galing sa gospel, yung identity natin kay Kristo, yung abundance mindset.
Tapos may kwento pa nga dun eh, si Pastor Maria sa Manila. Ang galing nung ginawa nilang Weave Nights.
Ah, oo, ganda nun.
Simpleng kwentuhan lang, sharing, pero nag-connect yung iba't ibang teams nila. Worship, youth, outreach. Literal na parang nagkaroon sila ng bagong runways para magtulungan.
At nagbunga raw ng mas malalim na unity at impact, no?
Oo.
Hindi lang gumanda samahan, lumakas yung ministry nila. Talagang concrete example ng relational runway.
So ano ba talaga ang takeaway natin dito? Para malampasan yung pag-isa at hidwaan, kailangan talaga ng tapat na pagsusuri. Aminin natin kung saan may problema. Tapos yakapin yung vulnerability at sadyain talaga yung pagbuo ng mga relational runway na to.
At yung unity, hindi naman ibig sabihin uniformity, no?
Hindi nga, pagkakaisa sa pagkakaiba, pagtutulungan na parang salamin ng pag-ibig at relasyon sa loob ng Trinity.
Kaya, para sa iyo na nakikinig ngayon, ano kaya yung isang, kahit maliit lang, na hakbang na pwede mong gawin? Siguro ngayon na, para patibayin yung hinabing tali sa sarili mong context, sa ministry mo, sa team mo.
Oo, magandang tanong yan. At siguro, iwan ko rin sa'yo itong isang bagay na pagnilayan. Paano kung yung pinakamalaking harang pala sa pagdaloy ng biyaya, ng resources sa ginagawa mo, ay hindi yung kakulangan mismo, kundi yung mga pader na hindi natin nakikita. Yung mga pader na naitayo dahil sa mga relasyong nasira o napabayaan lang natin. Ano ang handa mong gawin tungkol doon?